Magandang araw sa inyong lahat. Napagala kami dito sa Heavenly Garden. Ito ay sa Tanza. Ito ang sementeryo na mayroong mga puno, mayroon pang pool. Marami kayong makikita dito na ayan, mga magagandang tanawin. Kala ng parang nasa paraiso. Kaunti pa ang mga naililibing dito kumpara sa iba. Oo, yun, oh, tingnan nyo. Yun, mga may nakalibing, mga pailan-ilan pa. Ito, yan, bali pasyalan na. Mga nakikita nyo yan. Yan ang mga pwede nang pasyalan. Kaya habang nagmumuni-muni kayo, nagninilay-nilay, ayan, ay nakikita nyo yung mga kagandahan ng paligid na tila paraiso. Ayun, may mga iba-ibang halaman dito. Ayan, oh, merong crown of thorns. Oh, ito namang ano, ayan, merong yan, Doña Aurora na kulay pink. Oh, ang ganda ng ano, ipapasyal ko kayo dito sa ano, bandang ito. Ayan yung mga halamang kana o tekas-tekas. Ayan, oh. Ito maganda ang makikita nyo dito. Ayan. Bukod sa nakapasyal pa kayo, kung merong nakalibing na mahal sa buhay, ayan na ano, nakakapagnilay-nilay dito. Ayun na, parang nasa paraiso talaga. Malakas lang ang ihip ng hangin dito. Kailangan dyan pagka magtirik ng kandila, may kasamang ano, lamp. Napakalawak pa.
Tinatawag na Meadow of Peace. Ayun pa ang mga kasama ko naroon pa kasi dinalaw nga yung namatay na anak. Kaya kasama rin ang inaanak ko dyan, mga kumare. Saka mga kumare ko rin. Ayan, nakita niyo yung paligid. So, hanggang dito lang. Salamat sa inyong panonood.